Okey.
Wala po eh.
Magkano yung ganun malaki?
Okey, dito kami sa may Silang.
Hindi ko po alam.
Ah, Millionaires, ano pangalan niyan? Pobletes Garden, katabi ng uh, Engineers Construction.
Sa kabila may kalsada pa, di ba?
Opo, dyan po sa may bypass.
Ito ang gaganda ng halaman, oh.
Meron pa doon.
Ito, hindi na bypass.
Magkano ang Vietnam Rose?
Yung bypass, saan ang dugtong nun?
singkwenta, ma'am.
singkwenta?
Aguinaldo Highway po sir.
Ilang piraso?
Ito, Aguinaldo ito.
Ilang piraso lang?
Isa lang po, ma'am.
Isang sanga?
Opo, isang ganito po.
Ah, isang seedling bag.
Opo.
Ilan ang laman ng seedling bag?
Yung pa-Amadeo, pa-Amadeo.
Marami, ma'am. Marami, ma'am.
Yung pa-Amadeo
Ah.
One, two, three, four,
naman sa banda.
singkwenta pesos.
five, six, seven.
Vietnam Rose.
Walo po.
Ang Portulaca, ah, ah, ito ba yung Portulaca?
Ito nga po, Portulaca. Ito ang Vietnam Rose namin ito.
Ah, baligtad. <laughs> Baligtad ang ano ko.
Ang Vietnam Rose naman, ito, Portulaca, sixty po.
Ito, magkano? Mag, ah, sixty. It, itong ganito, ano pangalan niya?
Ganon din po, sixty. Ano yan, ma'am, eh, parang kutsarita rin siya.
Ah, oo, oo.
Ito, ito
sixty.
Tapos ang rose, cuttings na siya, ang rose, oh.
Yun.
two fifty yan, ma'am Rose.
Yun, yun.
two fifty, malalaki na. Pag maliit,
Parehas din.
Pare-parehas, ma'am.
Ito, anong, anong pangalan nito?
eh, sabi ko nga amarillo eh, pom-pom pala
Oh, sure.
Ano?
tawag nila, pom-pom, oo.
Pompom?
Ito ang amarillo, ma'am.
Ah, yung,
Ay, ayun yung ano, oh, yung parang pandan, ano yun?
Alin, ma'am? Irish.
Namumulaklak yan?
Opo, ayun ang bulaklak na, ma'am.
Pating, pating nga. Ay, oo.
yung may maliit?
Hindi, ito yung nakikita ko sa mga ano, simbahan pag nagpa-flower, oh. Ito, oh.
Tawag dyan.
Iris pala tawag. Ito, ito yung may tanim ako.
Pero nasa magkano yun? Pero wala dito.
Oh, yung mga gustong bumili ng halaman, dito lang marami. Siguro murang-mura lang to. <laughs> Siguro ko, <laughs> hindi ko sinisigurado. <laughs> Siguro lang ha, hindi ko sinisigurado na mura lang ha. Ang gaganda, siguro mas marami pa doon sa loob. Kasi dito lang to sa labas eh.
Oh, mas marami talaga, ma'am.
Oh, di ba? Ah, ang isang ganito, magkano para sa makakapanood natin? Magkano isang ganyan?
seventy, ma'am.
Kasi naka seventy.
Magkano? seventy?
Oo, bulaklak na, malaki na, maganda na. Ang isang rose, two fifty.
Opo.
Tapos, eh, depende yun na walang kahit anong kulay na yan, Neng.
Opo. Anong, ano niyo sa Facebook, ma'am?
Ah, vlog natin, yung YouTube pa natin to. Tapos, ang dami, hindi ko alam pangalan. Ayun, ayun, oh, yun, natatanda ko yan kasi sikat yan.
Rubber tree.
<laughs> Oo, magkano ganyan?
one five, ma'am.
one five. Di ba yung may mga cuttings?
Opo. Pagkating siguro, ma'am, mas mura.
Di ba one fifty lang nababasa ko sa ano, cuttings lang, yung hindi pa buhay.
Hmm, na, oo nga po. Nakikita ko rin sa, ano.
So, YouTube.
Oo. Hindi ba may Facebook kayo? Anong Facebook nyo?
Ako po?
Oo, hindi yung tindahan garden mo.
Yan po, Pobletes Garden.
Pobletes Garden.
Opo.
Tapos yung...
Kasi ano ho lang ako dito, eh, tindera lang ako eh.
Ah, pero yun ang dala nyo, Pobletes Garden.
Yan po yung puble, opo. Pero ako, may sarili po akong ano.
Ah, may sarili kang Facebook.
Opo.
O sige, anong Facebook mo? Baka marami kang fans. Yung mga buyer mo.
<laughs> Julie Duquiatan, ma'am.
<laughs> Na?
Julie Duquiatan.
Julie Duquiatan.
Oh, meron ako doon, ano, Alcantara Garden.
Ah, may garden ka rin?
Kasi, dati po kasi may garden kami, diyan kami sa may, ano, sa may Pure Gold, diyan sa may Premier.
Saan ka? Saan kayo nag-garden? Sa kabila?
Opo, opo.
Sa kabila lang. May garden ka rin doon.
Opo, eh dati, opo, dati, dati po, ngayon, wala na.
Sarili mong tanim yon. Ah, dati. Oh, ito ganito, itong ganito, itong, ito.
Pinaalis po kasi kami doon. Yan, one fifty.
Isang, di ba yan ang millionaire?
Katakataka daw kung tawagin yan. Hindi po, katakataka ma'am. Ang millionaires ma'am, maliliit ang dahon, tapos mabango ang bulaklak, oho.
Yung mahaba. Uh, ah, may bulaklak pala yun. May tanim ako noon eh.
Opo, namumulaklak yan, ma'am.
Pero gustong-gusto ko to kanya lang talaga wala akong bakuran. Ngayon, ang, ano, nawala yung nakita ko. Ito, gumamela ba to?
Opo.
Bakit iba?
Gumamelang double.
Oh, talaga? Magkano ganito? two fifty? Hindi, babalikan kita kasi pag isinakay ko dito, baka magkadurog-durog. Ito talaga ang babalikan. Maraming babalikan. Yung mga gustong bumili. <laughs> Yung marami, yung mga gustong bumili dito, marami.
Ano po kaya, ma'am?
Ito, oh. Ito, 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 ito. May tanim ako nito. Magkano ganito?
Cadena de Amor.
Ayun, Cadena de Amor. Magkano ganyan?
two fifty rin po, ma'am.
two fifty rin yan.
Opo.
Hindi kasi baka may gustong bumili, mga kapitbahay ko, magpa-order.
Oo nga po.
Oh, yung ganitong may base na.
Ano yan, ma'am? two five.
two five, may lalagyan, meat stand.
Opo. Oo.
Ganda ng view mo dito, Neng, oh. Oh, kasi tinanghali na kami. Hindi naman magagalit boss mo, ano? Hindi naman siguro, sinisiguro ko. <laughs> Ayun, oh, dami nga eh. Ang dami, oh. Ganito, magkano?
six hundred, ma'am. Sahod yaman.
Ito? Na?
Sahod yaman, six hundred.
Oh, sahod yaman tawag dyan.
Opo.
Oh, ito kakaiba to. Ano yan, nakatubig?
Ano po yan, ma'am? Water lily.
Water lily?
Opo.
Magkano ganyan?
Ano po, singkwenta. Isang piraso.
Ah, isang piraso.
Opo.
Namumulaklak yan. Ano yan?
Hindi, ma'am.
Nakababad lang siya sa tubig? Ay, ang dami nga dito, oh. Marami nga, oh. Ang dami. Ay, yan, yan, yan. Magkano ganyan? <laughs> Bigla akong nakita.
Orlando.
<laughs> Bigla, bigla akong nakita kasi parang may nakita ako doon sa baba.
five hundred, ma'am.
Oh, ang dami.
Orlando pangalan.
Oh. At may seedling bag pala kayo. Nagtitinda kayo?
Ang ganito, ma'am?
Seedling bag? Hindi yung plastic.
Opo, ma'am.
Oh, sige, baka sa'yo ako makabili na lang. Ito, oh. Hindi ko alam mga pangalan eh.
Pero talagang marami silang paninda. Sige, bibili ako ng seedling bag. O kunyari muna ito, magkano ito?
five hundred, ma'am. Silver Queen.
Silver Queen.
Silver Queen.
Okay, kikilalanin kita.
Opo.
Ito, ito mga buko.
Ano yan, ma'am? one fifty bentahan dyan, ma'am.
Isang puno.
Opo. Isang puno.
Pagka, ito, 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 may bulaklak na ito.
Ganyan po ang bentahan namin dyan, ma'am. three fifty.
three fifty.
Opo.
Ito, one fifty to.
Opo.
Paano pag may ano na to, may pangalan yan?
Tubo. May, ano po, ma'am?
Yung paso?
three fifty.
Mapapamahal na siya.
Opo, three fifty.
Ito, itong magandang heart shape.
eight hundred po ang bentahan namin sa ganyan, ma'am.
Isang ganyan, isang bag, isang seedling bag.
Opo. Isang, lahat na yan, ma'am. Opo.
Ayun. O, sige, bibili ako ng kwan, seedling bag mo. Oh, may mga s-, ano to, succulent? Ito, ito, ano to, sili ba talaga yan?
Opo.
Magkano ganyan?
two fifty.
Uy, kamahal pala. Ano, gusto ko bumili. Ito, maliliit.
Yan, ma'am. Potus.
Ah, magkano ganito?
one fifty.
one fifty.
Hmm.
Ma, talagang lahat gusto ko kanya lang ang problema ko, pera tsaka lalagyan.
<laughs>
Ito, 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 ito. Mura naman na siguro to.
One, ano yan, ma'am? two fifty rin yan, sili.
Ah.
Parehas kasi ang maliit at malaki ang deliver sa amin, eh.
Ay, ganon. Walang tawad.
two hundred, ma'am.
Para makabili ako.
two hundred, bigay ko sa inyo.
Paano ito mapaparami? Ilang puno ang isa?
Tatlo.
Tatlo?
Opo.
Ito.
Ganun, dadalwa lang yan, ma'am.
Ah. Teka, pakita ko sa ano ah. Ang anong pangalan pala nito?
Sili.
Siling ano? <laughs>
Sili yung violet po kung tawagin yan dito sa amin, eh.
Sili nga, walang si walang ano.
Opo, ba basta violet.
Ah. Oh, ito may mga paso, magaganda ng paso. Ito pa. Ito totoo 'tong cactus na to ha.
Opo, moon cactus.
Hindi yan plastic. <laughs> Anong tawag sa kanya?
Moon cactus, ma'am.
Ah, magkano ganyan?
five hundred ang benta namin sa ganyan, ma'am.
Ah, ito yung mga, ah, kasi may design-design na siya.
Opo, ito, three fifty. Opo. Sa mga ganito, ma'am, one eighty.
Sige nga, alokin mo ako. Paano mo ako makumbising makabumili na kunyari?
Ma'am, bili na po kayo.
Sige nga. Sige nga, kumbisihin mo ako.
Ah, mura lang po yung mga halaman namin. Ito po, mga one eighty po yung nakapaso.
Oh. Alin, alin dyan ang pinakasikat sa tinda mo?
Ito, ma'am, ang moon cactus.
Mong cactus.
Tapos yung mga monstera, tapos yung mga nakabonsai.
Monstera at ang nakabonsai.
Opo. Ito dati, ano to, ma'am?
Oh. Ano pangalan niya?
Ah, sikat to dati.
Sikat pa rin niya ngayon.
Oh, Alocasia Black Velvet.
Ah, ayan pala yung Black Velvet.
Opo.
Ba bakit siya Black Velvet?
Tat marami kasi ang klase.
Di naman siya black o velvet.
Marami kasi ito mga klase. Yung tinatawag na black velvet, yung talagang pulang ano, itim na itim talaga siya.
Hmm. Oo.
Tapos yung mga anthurium.
Ah, oh. Oh, ito, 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 ito.
Yan, anthurium, ma'am, yan.
Ayan nga. Anthurium.
Anthurium na dwarf.
Magkano ganyan?
five hundred namin yan, ma'am, po ibenta kasi nakapaso na.
Oy, nakapaso na. Oy, eh kung alisin sa paso? Ito ano to?
Money tree, ma'am.
Oh, ito yung money tree.
Opo.
Magkano ganito?
five hundred din, ma'am.
five hundred.
Teka nga, ano nga pangalan nito? Kanina pa ako nakukulitan dito.
Ano po, Mel Flores.
Mel Flores.
Opo.
Ayun. Money tree at saka Anthurium.
Anthurium.
five hundred?
Opo. Yan ma'am, three fifty yung maliit.
Ah, three fifty?
Opo.
Wala ka bang mas maliit dyan o mas maliit ang halaga?
Wala na ma'am eh. <laughs>
Okay. Baka andyan si boss mo, magalit sa atin.
Wala po. May pinuntahan po siya.
<laughs> Ah, ano na? Poblete?
Opo, Pobletes Garden.
Ayun. Pobletes Garden. Di ikaw ang nag-aalaga nitong mga to.
Mm. Dalawa kami dito ma'am kasi yung three hundred ma'am.
Itong mga ganito, three hundred. Yung mga paso-paso mo pa, meron pa.
Dito ma'am, seventy.
Oo.
Dito, one fifty. Kasi may pot, may pot na.
Oo.
Dito po, mga seventy lang yan ma'am.
Oo.
Dito, one hundred.
Ah, oo.
Ito, sixty. Ito, fifty. Tapos ito, one hundred.
Okay, ang daming mabibili ah. One-stop shop ka pala. Pagbaba mo, bumili ka, may lupa na rin. May paso na din.
Opo, may garden soil.
Oh, garden soil.
Meron din po kami fifty po ma'am.
Magkano isang sako? Garden soil?
Tapos yung loam soil, one hundred ma'am.
Hmm. Oo, magkano? Pero dyan talaga ako nagagandahan eh. O sige nga, ano ang pangalan mo ulit, Neng?
Julie Alcantara.
Julie Alcantara ng Pobletes Garden.
Opo.
Diba, babalik, babalikan natin yung mga yan. Ganda.